Hi guys, magandang araw sa inyo. So ngayon maglalagay tayo ng fuel filter dito sa ating motor. So kung napanood niyo yung upload ko kahapon regarding dun sa fuel cock filter o fuel cock strainer na nakita nyo, grabe yung dumi kung bakit humahagok yung motor natin para ba na kinakapos sa gas. So ang gagawin natin, dahil naglinis na rin tayo ng fuel cock filter, maglalagay na rin tayo ng fuel filter mismo. Although meron naman siyang fuel strainer, mas maganda kung lalagyan natin siya ng fuel filter mismo para nang sa ganon masala talaga niya yung fuel o yung gas na nanggagaling dito mismo sa tangke natin. So patayin muna natin tong gas para hindi tumulo habang kinakabit natin yung fuel filter. So kung patay na yung fuel ninyo, yung gas, pwede nyo nang tanggalin yung hose. So kung natanggal nyo na yung hose niya papunta dun sa karburador, lagyan nyo na lang ng basahan para di tumulo yung ating gas. Tapos tanggalin nyo rin yung hose dun sa kabila sa may karburador niya. So after natin tanggalin yan, pwede na natin sukatin kung gaano kahaba o saan natin ilalagay yung hose. So kayo na bahala maglagay kung o mag diskarte kung saan nyo ilalagay yung fuel filter. Pero ina-advise ko lang na ilalagay nyo yung fuel filter, huwag nyo ididikit dun sa makina para hindi siya matunaw. So bago nyo nga pala ilagay yung fuel filter, kailangan ganito yung itsura niya. So yung fuel filter kailangan nakalabas to. Diyan kasi tatapon yung gas bago siya pumasok dun sa karburador. So kailangan kita yan para makita nyo yung dumi na papasok dun sa fuel filter. Bali ang magiging diskarte ko nga pala dito guys ay tinanggal ko yung kabilang dulo at ipinalit ko yung stock kasi medyo maluwag yung binili natin na hose. Pero mas maganda yung stock na lang ilagay natin kasi maikli din yung nabili kong hose. Pwede nyo pa rin naman gamitin yan. So kung di pa naman luma, tanggalin nyo na lang yung dulo, magkabilang dulo para masikip ulit siya pagka binalik. So ayan guys, naikabit na natin yung stock na hose. Susukatin na lang natin kung kasya na ba yung hose na ginawa natin. Ibalik muna pala natin yung panghigpit.
bago natin ikabit ulit para hindi tumagas yung gas. Napansin ko nga pala dito na medyo mahaba yung kabila, kaya puputulin natin yan. Sukatin nyo muna kung gaano kahaba yung puputulin para bago nyo siya gupitin. Mahirap kasi pag nagkulang tayo sa hose. So after nyo maputol ay isukat nyo na agad kung sakto lang ba at i-check nyo mabuti kung hindi siya dumidikit dun sa inyong makina para maiwasan yung pagkasunog ng fuel filter. So ngayon ay ayos na, naikabit na natin, buksan na natin yung gas at check natin kung tutulo ng maayos yung gas. So sa tingin ko ay kailangan nating buksan yung motor. So ayan guys, kung mapapansin nyo, lumalabas na yung gas dyan sa ating fuel filter at nag-i-start na siya bumaba. Ayan o. So dyan sasalain yung gas bago pumunta sa karburador. So ang tingin ko mas maganda yung may ganito para na sa ganon masasalang maigi yung gas na galing dun sa tangke kasi hindi maiwasan na kinakalawang yung tangke at dumudumi yun. Kaya maimportante din talaga na meron tayong fuel filter. So lagyan na lang natin ng cable tie para safe, hindi mahugot yung ating hose. Lagyan natin ng cable tie para hindi rin siya dumikit dun sa ating makina para hindi siya masunog. So ayan guys, nakita nyo naman safety safety na yung fuel filter natin. So ganun lang din gawin nyo, diskartehan nyo na lang para hindi dumikit dun sa ating makina at hindi siya mainitan. Medyo lagyan na lang natin ng konting sapin para hindi dumikit dun sa ating wires. Ayan. Kasi 'di ba may goma yung sa baterya niyan. So pwede nyo ilagay dyan yan para hindi siya nakadikit. So ayan guys, naikabit na natin na maayos at dito na natatapos ang ating video. So hopefully may natutunan kayo kahit papano dito sa ating ginawang video. Maraming salamat sa panonood and ride safe. Mag-iingat po tayo lahat.